Ay, malaki, malaki na itulong nito.
Oo.
Dalawang anak ko nakapagtapos na ng college. Tapos yung
Yo, kamusta kayo mga tol? Ito nga pala kasama natin si Tol Caleb. Isa rin to sa mga veterano at pioneer na rin dito sa pagiging TNVS driver. Ito mga tol, una natin tanong sa kanya, ano yung una naging trabaho niya bago niya pasukin tong larangan na to?
iba't ibang klaseng trabaho na rin napasukan natin sa nag-construction tayo, hanggang sa nakapag-abroad tayo. Sa abroad, ang naging trabaho natin doon as a safety officer.
Mm.
Before, naging foreman painter tayo doon. Tapos, ayun, nag-safety officer. At umuwi tayo ng Pilipinas. Nagkataon naman na pag-uwi natin ng Pilipinas, kasagsagan ng mga TNC. Yung Uber, tapos kapapasok lang ng Grab noon. Sila yung dalawang naglalabanan noon. So, nung panahon na yon, napakasarap bumiyahe. Exciting. Nandun lahat ng thrill, adventure.
Mm.
Kung paano ka bumiyahe, diskarte ng biyahe. Kasi kanya-kanyang saksak ng incentive ang bawat TNC.
Mm.
Meron silang binibigay na mga promo sa driver at the same time sa mga pasahero. Kaya sarap bumiyahe. Traffic, ang kagandahan noon kasi pag na-traffic ka, may tinatawag na surge ang Uber.
Mm.
Kaya kahit ma-traffic ka, nabayaran yung traffic mo. Haba ka sa traffic noon that time, mas malaki yung magiging fare ng pasahero. Pero ako nag-start ako sa TNVS 2015.
Oo.
Tapos ayun, <clears throat> sasagsagan ng Uber, nakikibiyahe lang ako noon. Hanggang sa dumating yung Grab, palitan sila ng bato ng incentive.
Oo.
So agawan agawan din siyempre, kanya-kanyang strategy yung mga TNC. So isa isa tayo sa nakinabang din sa bagay na yon.
Mm.
Hanggang sa nagkaroon tayo ng nakaipon, nakapag-isip ng maayos, nakaipon, nakakuha tayo ng sarili nating unit. Sipag at tiyaga ang sinasabi nga. Pero ako naniniwala ako na unahin mo yung Diyos para ibigay niya sa iyo lahat. Kasi sinabi naman kasi sa Biblia eh, hanapin mo muna ang kanyang katwiran at ang kanyang kaharian at lahat ng bagay pawang idadagdag sa iyo.
Ayun.
So itong mga binigay sa atin binigay sa akin, nagkaroon ako sakyan, alam ko dagdag lang ito ng Diyos sa akin. Same time, siyempre, sipag, sipag talaga, sipag, tiyaga, diskarte sa oras, mas mahabang oras, mas malaki kita.
Mm. Mas malaking kita.
Sa mga bagong driver, pag-aralan nyo muna maigi yung hanap buhay na to. Unang-una, kayo ang gagawa ng kita nyo eh. Kung paano kayo kikita. Mas mahaba yung oras ninyo sa paghanap buhay, mas kikita kayo. Lang talagang diskarte nyo yung sarili ninyo. Hindi naman po pwede na rat-rat lang kayo ng rat-rat o biyahe lang kayo ng biyahe na wala kayong diskarte. Talagang pag-aaralan nyo.
Oo.
Sabi nga sa lahat ng business, kailangan pag-aralan nyo bago nyo pasukin.
Sa totoo lang, kung papasok kayo ngayon sa business na to, mag-isip kayo ng 100 beses.
Ayun.
Pag-aralan nyo muna, wag yung puro ang papakinggan nyo lang yung mga goods. Kasi meron mga nagsabi, maganda biyahe, maganda kita. Wag doon tayo tumingin.
Mm.
Dapat bago natin pasukin yung business na to, tingnan natin yung, hanapin natin yung pinaka-worst. Paano pag yung napunta ka doon sa worst scenario, ano yung gagawin mo? Kasi dapat sa business, wag yung tatanungin mo yung mga established na.
Ah.
Halimbawa ako, ilang taon na ako rito. Nag-start ako ng 2015. Eh 2025 na ngayon. Nasa 10 years na ako halos. So alam ko na yung kalakaran.
Mm.
Kung pwede ko sabihin na maganda kita rito. Ganito diskarte. Dapat ang lagi mo tinatanong, worst. What if magkasakit ka? Paano mahulog yung sakyan mo? What if mabangga ka? Paano magagawin mo? Doon ka titingin, kung papasukin mo tong business na to, doon ka titingin sa worst scenario para mapag-aaralan mo siya ng maganda.
Hmm. Sarili sasakyan.
Mas maganda mag-boundary, maki-boundary muna siya.
Ayun, oo.
Kasi pag na-boundary ka, malalaman mo kung paano diskarte, paano yung kalakaran.
Yung kalakaran 'no?
So, malalaman mo na kung magkano yung kikitain mo o kinikita mo sa isang araw.
Hmm.
So, para pag kumuha ka ng sakyan, alam mo na kung magkano yung itatabi mo para dun sa sakyan mo.
Ayun, maganda.
Let's say, nagba-boundary ka ngayon. Sa sedan, nagba-boundary ka na 1,000.
Oo.
Kung kukuha ka ng sarili mong sakyan, siyempre, ang iba-boundary mo dun, 1,500. Bakit? Kasi sa'yo yun eh.
Oo.
Yung extra nun, ayun yung paano mo sa maintenance mo.
Hmm.
At least, pag nagkaroon ng problema yung sakyan mo, meron kang huhugutin. Kasi yung iba kasi iniisip, lalo yung iba, <clears throat> hindi naman lahat. Yung iba, inaano na, nagba-boundary sila, 1,000. Eh, pag kumuha ng sakyan, 1,000 lang din iba-boundary ko, which is mali.
Hmm.
Mawawalan ka, kasi ano, ang diskarte mo nun, para ka lang nagba-boundary, hindi mo iniisip <clears throat> yung nagiging problema ng operator mo pag nasisiraan yung sakyan, siya kumukuha nun. So dapat advance ka ron kung papasok ka sa ganitong business, dapat meron kang advance na ano, meron ka laging buffer.
Mm.
Hindi po pwedeng pag inasok mo to, ang pera mo lang 100. Ibig sabihin, dapat meron kang ibang source sa pagkukuhanan in case na magkaroon ng problema yung sakyan. Ay, malaki, malaki na itulong nito.
Oo.
Dalawang anak ko nakapagtapos na ng college. Tapos yung ibang anak ko nakapag-aral talaga na maayos. Malaki na itulong niya. Ang kailangan mo lang talagang gawin, focus, diskarte, pag-aralan mo ng gusto yung business na papasukin mo para hindi ka mawawala.
Mm.
Pero ang pinaka-importante talaga, hingi ka ng gabay sa Panginoon. Talagang pag wala kang guide, Kaya wala ka talaga, babagsak ka.
Yun.
<clears throat> Meron kasing ibang ano, hindi naman lahat ah, hindi ko naman inaano lahat. Meron kasi pag kumita na, wala na, hina-happy go lucky. Sinasabi pa nila sa sarili nila, eh, iano ko naman yung sarili ko, ipapamper ko, eh, nagiinom, nagbibisyo.
Susugal.
Hindi ko naman sa dinidiscourage na ano kayo, no, huwag kayo magbisyo, ano, pero pinakamaganda, huwag kayo magbisyo kasi pag uminom kayo, kinabukasan, hindi na kayo makakabiyahe.
Wala na. Oh.
Ah, wala kayo ng diskarte. So, yun yung iwasan nyo rin na ano, sana focus kayo sa pamilya. Importante focus sa pamilya. Kasi kung merong goal ka <clears throat> para sa sarili mo, may goal ka para sa pamilya mo, gagabayan ka ng Panginoon.
Ayun.
Importante yan.
So ayun lang mga tol, itong kasama natin si Tol Caleb, isa sa mga legendary at veterano dito sa pagiging TNVS driver. At alam naman natin na nanggaling siya sa iba't ibang trabaho at nakita natin kung paano siya umasenso dito sa larangan na to. So ayun lang Tol Caleb, maraming maraming salamat sa pagbigay ng oras sa akin at pag-interview sa iyo. Salamat sa inyo.